Naranasan niyo na po bang maligo ng may dahong kamyas kapag kayo'y sinisipon? Ayan po, nakakapit po siguro si mama sa kawayan. Baka po lumipad siya. So, ayan po ako, kukunin ko na po yung dahon ng kamyas. Ayan po, ganun lang po ako kumuha ng dahon. Kunin nyo lang po yung sanga, tapos i-pull nyo. Ayan po, oh. Ayan po yung mga dahon na nakuha ko. Ayan po. Ayan. Maganda po pag ganyan kunin nyo kaysa pitas-pitas na lang eh. Ayan po, okay na yon. Tapos po, ayan po yung mga dahon na nakuha namin. Tapos po, ayan po yung mga, mga maliliit. Tapos po, ayan po, pumunta na po ako sa lababo. Tapos huhugasan yung mga dahon. Ayan po yung mga dahon. Mababasa na sila. Tapos po yan, pinakuluan na. So, yun lang po. Thank you for watching.